Pwede mo nga ako i-skip dito eh. Ikaw may-ari nito eh. Ba't napapatalsik ako sa iba? Napapalipat ako ng ibang bahay. Ikaw din ata host nito eh. Ako mawawala dito, pustahan tayo. Ako yung napunta dito eh. Inga mo ah.
I will teach you. I will teach you. I will teach you Japanese word.
Philippines.
If you teach me. Kaya ako naglalaro na ito, pampawala ng depress. Mga chicks ba? Chicks. Tol, chicks. Ikaw, tol, ba't ka naglalaro na ito, tol? Anong ano? You know. Itong kaibigan ko naghanap ng chicks yan, tol. Kupal yan eh. Yung meron yan, mahanap yan, makakahanap yan. Tinutulungan ko yan, tol. Tinutulungan ko yan umangat. Sige, tol, skip namin, tol. Mag-uto kami mamaya. Next na naman. Yes. Accept, accept mo na, tol.
Accept ko na.
Accept mo na. San, san, san? Wait lang ah, tinan ko. Anong name yan? Anong name yan? AZKIE. Ah, ito, ito. Yan, tol. Next, mag-skip naman kami, tol, ah. Huto naman kami na ibang mga ano, para makuha ng... Tara, tara. Sige.
Ano raw? Again, again, again. Practice nga ng completion. Ano, kasi mag-grade 11 na, right? So, ganun. Ay! Okay. Thanks. Kayo, wala kayong pasok? Tapos na? Hala, damn. Ha? Ano raw?
Hindi uso yan, girl. Ay, light. Ano lang, powder lang. Ang pangat na makeup, makakasira lang yan ang face mo. Hala, 1:30 na. Wait lang, girl. Oh my gosh, wait for me. Damn it. Wait, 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 wait. Mama. Wait. Wait. Oh. Sandali. Girl, wala nang pasok. Ay, wala palang pasok. Wait. Practice, practice lang, practice. Damn it. 1:31 na. Ah, wait, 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 wait. I'll be back.
Antay na lang tayo. Kung meron na malalabas. Pwede naman. 8. 8 pa lang ako. Ikaw. Ikaw na. 31. Uy. So, tangad ka na pala. Uy, tara, tara. Labas tayo. Mga gano'n. Doon natin sila. Sabi tayo, sabi tayo. Sabi tayo, sabi. Wala, wala. Sa kabila, sa kabila, sa kabila. May kabilang bahay din. Ayun, ayun. Ayun, may kabilang bahay. Manalilito sila. Mag-isa ka lang?
Oo, mag-isa lang ako.
Diyan ka lang sa akin para marami tayo.
Saan, saan, saan?
Basta, diyan ka na lang. Oo. 2H pababa.
Ay, boy, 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 boy. Gupitan kita, boy. Eto, gupitan kita.
Ano, gupitan kita. Hindi bang maangas? Buzz cut o kaya dreads. Baka magano eh, baka mapangit eh. Ulit-ulitin na lang natin. Pag pangit. Ge, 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 ge. Ge, ge. Game, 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 game. Huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw. Sige, ge, ge, ge. Huwag mo kumaayos. Huwag yan. Ano yun? Kalbo? Sige, sige, sige. Sige, ge, ge, ge. Ay, wait lang. Ano? Yan o. Chill, chill lang, boy. Sarap. Doon nanonood. Ay, oo. Git Gaming. Oo. Roblox fruit ka? No. Oo. Kaya nga. Naglalaro ka. Max level na ako eh. Gusto mo ba fruit? Ano? Fish. Fish, di ka naglalaro na. Kahit ako rin, eh, naka-cellphone. Oo, pero maganda yan. Na? Gagi, mura lang yan. Mura lang. Oo, 5 Robux lang ito eh. Oh. Di na napapalitan. Lo, ganyan na. Ah, gets, gets. Oo. Wait lang. Gagi, ano to? Wala, wala.
Di, isa pa, isa pa, ang pangit eh. Ay, gagi. Okay na. Ang pangit eh. Ge, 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 ge. Pangit. Ako na bahala sa gupit. Ano yan oh. Ay, sa shop yan. Shop yan. Dat may pera ka. Eh, pangalan ano, hair clippers. Bili mo kung gusto mo. Okay na, okay na yan. Ah, pangit, pangit, pangit. Okay, okay. Ge, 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 ge. Oo nga. Ako nga, isa pa lang. Kuya ko nakasub sa akin. Isa pa lang. Ah, wait lang. Ay, madali lang. Ian YT, ito. Chat ko. Ian. Ganyan. YT. YT. Walang space ah, walang space. Yung prof niya, ano, all black, all black. Oh, yan, yan, yan. Oh, yan. All black yung prof. Ano, ano, ano? Oo. Fish lang. Isa. Isa. Oo. Parang low graphics nga eh. Oo nga. Okay lang yan. Mag? Up. Ah. Ito lang talaga nilalaro mo? Ito. Na bumalik. Yun oh. Ah, sa buhok. Angas. Ano? Ito lang? Nilalaro mo sa Roblox?
Ah. Oo, MM2 masaya yun eh. Sa shop. Sa shop, bili ka pagkain. Oh. No item. Balik na naman. You know. Patay, gagi. Oh. Hindi, meron ako eh. Pangit yun. Ganda, maangas yung isa eh. Yan o, yan. Oo. Chill-chill lang usap-usap. Chill guy. Sa akin? Oh, yan, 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 yan.